Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng pag-book ng reading, sa lahat ng nag-antay po sa amin para masagot po kayo. So, pasensya na po sa mga hindi pa nasasagot ha. Patient lang po talaga. Ginagawa po namin ng paraan para masagot kayo. Oops, namatay ang ating Okay, checking energies tayo mga mahal ko. Kamusta po? Tingnan natin. Ayan. Ay, sorry. The High Priestess. Okay. Ang kanyang energy ay High Priestess. Yan. May nasisense ako, mukhang lumalapit siya sa divine or nagdadasal. Pwede rin manifestation. Yan, parang nagfo-focus siya ngayon kung ano man yung wishes niya or dasal. Okay? Parang doon lumalapit siya. Yan. Hindi siya makatulog. Katampuhan nata kayo. Maari. May nasisense ako dito. Meron siyang addictions. Okay? It's either anything na addictions, pwede naman yan. Yung bad habit, sex, or food, gumastos ng pera, ano pa. Ang daming pwedeng mangyari, ano? Meron din dito parang lumalabas na alcoholic, yan, mga ganon. Magbarkada, mahilig lumabas, magtapon ng pera. Hindi ko alam kung you are dealing with the person na may pera talaga. Okay, but kaya niya kasing tustusan yung mga bisyo niya.
Kaya siguro, meron ditong prayer na nagaganap kasi parang nare-realize niya rin na something sobra-sobra na yung ginagawa niya. Okay? Three of Wands, Four of Swords, Eight of Wands, Two of Swords, Nine of Pentacles. Okay. So may nakikita ako dito na something, hindi ko lang alam, but <laughs> ito yung parang, sorry sa words ha, baka ma-offend kayo, parang tinalikuran niya kayo. Okay? Kung hindi po kayo tinalikuran, siya ay sadyang lumayo. Yan. Actually, meron ditong pagsisisi sa kanyang energy. Nandito si Eight of Wands, Two of Swords, and Nine of Pentacles. So, ang nangyayari kasi, nung nakaramdam siya ng parang, di ba, na corner mo, nahuli mo, ang gusto niya lumayo, nadidisappear sa kagad. Kaysa yung harapin kung ano yung problema niya. Sorry sa voice ko ha, kasi paus pa ako. So, move on from the past. Okay? Yun ang gusto niya. Parang someone na nai-stuck dito sa past. May nasisense ako. Maybe your person, ex-person, or hindi ko alam kung sino yan. Heavy eh. Hindi siya makamove on sa'yo. Hindi siya makamove on sa past, or hindi siya talaga makamove on kung ano yung mali na ginawa niya sa'yo. I think so. Okay? So, Eight of Cups, the High Chariot, the Chariot pala, sorry. The Cups, Six of Cups, the Chariot, and Pentacles. Feeling ko nung dating kayo talagang may mga blessings na dumarating, ano. Feeling ko yung dati kayong may kaya. Dati kayong ikaw yung taong parang, ano ba dito, yung parang maganda yung samahan nyo. But yun kasi parang, alam niyo ba yung salitang explore? Parang nag-explore siya, nag-try, then yun yung pangit. Okay? So, meron siyang energy dito na mahilig siya maglayas. Yeah, ang pangit. Stalking or ghost, gino-ghost. Alam mo yun, yung bigla siyang nawawala. <laughs> Mahilig siyang tumakas sa problema.
Yan. Pag napapahiya siya, aalis siya. Or ikaw pinapalayas niya. Gusto niya tapusin yung diskusyon para wala nang pressure sa inyo, sa isa't isa. Okay? So, ang hirap. Diba? Ang hirap. Queen of Swords and Queen of Wands. Wow. Yan. So, I think hindi talaga siya makamove on sa'yo. Kasi, anything na accounts, kaibigan, ini-stalk ka niya. Lahat ginagawa niya ng paraan para makausap ka niya. Or, kung hindi ka niya makausap, gumagawa siya ng paraan para masilip ka niya or makita. Yan. Para malaman niya na anong ginagawa mo. Alam mo yun, nakikurious siya sa'yo. Okay? So, I think meron changing naman. Gusto niya ayusin kanyang sarili. But may nakikita rin ako na kailangan mong baguhin din ang sarili mo. Okay? May nakikita din ako na parang hindi rin mahaba ang pasensya mo. Nagger ka din. Kung meron ka nakita, mentally blackout, mentally, nagpapadala kayo. Siyempre, lahat naman tayo pag may nakita, alam natin na nag-cheat na yung tao, naging person natin, nandun na yung parang iisipin nyo na hindi na kayo mahal. Yan. So, nakakalimutan nyo na parang, ay, gusto ko na makipaghiwalay. So, pag nangyari kasi yon, nandun, pareho kayong boat. So, pumapasok na yung parang nagsisisi na kayo. Okay? So, well, I guess meron siyang tatapusin kasi si Queen of Swords, okay, meron siyang tatapusin. But I think this third party na kung sino man ang ka-involved niya, ini-stalk kayo ng third party. Malinaw. Malinaw sa cards talaga. Security, naiinggit, maraming paraan kung bakit ka ini-stalk ng third party. Kung third party ka man, alam ng wife kung sino ka, kaya ini-stalk ka niya, inaalam ka. Or meron kasing may asawa, may third party, may third party pa. Maring pangalawa ka, pangatlo ka. Meron mga ganun. Okay? So, alam niyo yung isa't isa. Okay? So, I think kapag kasi merong competition kasi yan kapag may third party. Ganito kasi yan mga boss, mga mahal ko. Halimbawa, third party, pangalawa ka, sabihin na natin. Sa Islam kasi, walang, sorry ha kung may magtataas kilay dito. Sa Islam kasi walang kabit. Okay? Kaya po sila inaasawa para lahat asawa hanggang apat. Pero may ano po doon, may, ano ba yung tawag doon? Hindi mo kasi pwedeng maasawa yon kung walang approval sa first wife. Okay? So, yung iba kasi ginagawa na lang nila, dumiretso sila o tinatago nila. Kasi bihira naman talaga mag-approve ang first wife. Okay? But sa totoo lang, kailangan po talaga approval ng first wife. Okay, so secondly, kaya sila inaasawa para walang kabit. Parang walang zina. Ang zina is yung forbidden or bawal, pinagbabawal na sa reliyon. Okay? So, asawa sila. So, ganito kasi yan. Halimbawa, second wife ka, third wife, or third wife. Meron palang third wife. Meron pang si first, ikaw second, meron pang third. So, nag-asawa ngayon. So, kung dati kang second, dati kang, sabihin na natin, may kalaban ka talaga. So, competition talaga mangyayari sa inyo. Imbis na magsiselos ka, ang gagawin mo, dapat galingan mo. Diba? Ganun yun eh. Ganun yung, halimbawa, yung asawa ko, imbis na magsiselos ako, ipapakita ko sa kanya na masaya ang pamamahay ko. Masaya akong asawa, mabuti ka akong asawa. Lulutuan ko siya ng masarap, aalagaan ko pa rin siya. Even though na meron na siyang iba. <laughs> Diba? Ang martir, no? <laughs> Diba? So, marami pong ganyan. Maraming mga Muslim na ganyan. Okay? Pero marami din po na Muslim na hindi natatanggap yung mga ganyang, paano ba sabihin? Yung mga ginagawa, okay? Hindi ko masyado mano, but nandito sa tip ng tongue ko eh. Pero sana nakuha nyo yung explanation ko. Ang punto ko lang naman po doon, kung alam yung may third party, kung alam yung pangalawa kayo, may asawa, may third wife, may second, ay may fourth, competition na nangyari, galingan ninyo. Iparamdam ninyo na masaya yung bahay nyo. Iparamdam niyo sa kanya na masaya kayong kasama. Diba? Yan. So, kaya siguro insecure yung third party na to kasi parang nafe-feel niya masaya yung person mo sa'yo. Or person yung dalawa. Diba? Kung hindi naman kayo Muslim, wala namang pong problema doon. Yeah. Kung ang dati kang second lover, tapos biglang nagkaroon siya ng third. Siyempre, walang makakatanggap nun. But, ito yung nangyayari eh. Like I said, competition, galingan nyo. Okay? Nagets nyo ba? Mahabang explanation yun ah. Ewan ko lang kung hindi nyo pa magets. <laughs> Okay. Blessings, may nasisense ako. May naamoy ako. Yeah. So, pareho kayong dalawa, lumalapit kayo sa Diyos. Nagdadasal kayo. <laughs> Okay. Tingnan pa natin. Oh. Okay, I think pareho kayong dalawa. Meron kayong legal na harapin. Siguro merong gigitna sa inyo. Meron na kang nakikita dito na parang ano siya, nanay, tatay, or anything, kaibigan, or halimbawa barangay. Maaring pinag-iisipan niya pa to. Meron nagpapayo sa kanya, meron nagbe-brainwash na isang ano. But aside from that, hindi naman lahat nagbe-brainwash ay masama. But dito kasi may pinapayo din na parang nakikita niya rin na parang may kamalian ka. Kaya parang, or yung person mo, nakikita niya rin na may kamalian. So, may mag-a-advise lang na parang ayusin mo yung pamilya mo, ayusin mo yung sarili mo, yan. May nag-a-advise sa kanya. Hindi tamang ginagawa mo. Diba? So, some of you ay, meron ako nakikita dito na parang crying. Yan. Umiiyak. Napapahiya. May na-observe akong gano'n na energy. Hindi ko alam it's either ikaw o siya. But, kung ikaw to, I think meron kang pinag-aaralan something. Ikaw yung parang umiiyak na, umiiyak sa, Lord, tulungan mo naman ako. Yan, may mga ganun kayong malalim na dasal. Lord, pagaanin niyo naman po yung sitwasyon niya. Ako lagi ako nagdadasal ng ganun. Mahirap ang mundo ito. Sobrang hirap ng mundo. Pero, sige lang, kapit lang tayo. Alam ko mahirap, hindi madali. But, kailangan pa rin natin magpakalakas. Okay? Okay. So, Nine of Pentacles, meron kang Nine of Pentacles, Page of Pentacles, Eight of, ano, feeling mo the so far, so down ka na eh. Feeling mo parang ganon. Feeling mo may nasisense ako na parang hindi mo rin alam kung ano yung dapat mong gawin. Saan ka mag-uumpisa. Feeling ko ano lang, hindi ka lang, magulo lang yung pag-iisip mo. Well, Tanggalin mo yon. Yan, tanggalin mo yon. Yan, risk taker ka, no? Ikaw yung taong sugod ng sugod. Ikaw yung taong, sige lang, tingnan natin, try natin. Wala namang masama. Goods. Ganyang attitude is napakaganda. So, loyalty, may makikilala ka sa mga single. May makikilala kang loyalty na tao. Mukhang makakatulong to sa'yo. I think, yan. Answer prayer. Ibibigay lahat ng Diyos. Sorry, ibibigay ng Diyos lahat ng katangian na deserve mo. I think may nasisense akong, ano ba tawag dito? Kaayusan. Okay. Makukuha mo lahat. Hindi man siya mabilis, pero nandyan na yan. Hindi siya mabilis. Slowly but surely. Okay? So, yung iba sa inyo, kailangan nyo mag-move on sa past din. Meron kayong trauma from the past, nadadama yung present. Halimbawa, meron kang amo, traumatic ka sa past. Tapos dito sa bago mong amo, nadadama yung bago mong amo. So, sa relasyon naman, meron kang traumatic from the past, nadadama yung presence. Gets nyo? Parang ganon. So, you have to heal. You need to heal. Kailangan mo ang ng healing. Okay? So, meron tayong mga bracelet na makakatulong sa inyo. Makakapagbigay ng swerte. Swerte po yan. Huwag nyo po yung maliitin. Talagang malakas yun. Kung kaya-kaya ng budget ninyo, pag malala po kasi kailangan ng alagaan yan. So, yun po ang kailangan natin. So, hindi ko hawak yung cellphone kong isa. Pwede nyo naman panoorin yung video ko dati. Nandoon yung Facebook account ko. Pwede kayo mag-chat doon, ay mag-message doon. So, hindi ako makakapagbasa yung mga natulungan natin. Marami tayong natulungan, in fairness. So, marami tayong natulungan ng mga tao. Love problem, anything problem, business, nafe-feel mong parang said na said ka. May mga taong galit sa'yo, may mga gumagawa sa inyong dalawa ng person mo, pinaghiwalay kayo. Pwede natin matulungan yan. And so, tingnan ko kung ano magagawa ko. Kailangan nyo pa rin mag-undergo sa reading. Nandyan yung Facebook account ko. Hindi ko lang, teka, wala kasi dito yung Facebook, ay yung isa kong cellphone eh. Pasensya na. Try ko i-Google. Wait lang. Miley Tarot Facebook.
Yan. Ang galing naman. <laughs> Ginugol ko lang. So, yan ang aking Facebook account. Yan ang cover. Okay. June 3, 2023. Yan in-upload. Di ba ang galing? Galing naman nito. So, yan ang aking profile. Yan. So, February 3, 992 ang kanyang cover. Okay, hindi ako makapagbasa ngayon ng sinong natulungan natin. Kasi, wag pong mag-message dan. Bawal pong tumawag, bawal mag-message. Facebook only. Naintindihan, meron siyang 11K followers. So, I love you. Ingat kayo. And hindi pa ako makakapagbasa sinong natulungan natin, but bukas try ko. Okay? So, ingat po kayo mga mahal ko. Ang Ghost Month, nag-umpisa na po ngayon. July 4 na po tayo. And matatapos po yan sa September 2. So, ano po yung gagawin natin? Bawal po tayo magdamit ng red and black. Huwag masyadong white. Pwede nating laruin ng color, but wag all over. Diba? Huwag tayo mag-display ng kung ano-ano. Mag-alay po tayo. Lagi tayo magsindi ng kandila to offer sa atin, sa mga kaibigan natin. Okay, ingat po kayo and maraming maraming salamat. Muli po, Miley Tarot. Bye-bye.